Yan, dito kami sa Estero Fast Food.
Ay, iba naman ang may-ari ko ng Luwa.
Binondo. Dito kami kakain ng lunch. Kami ng Sanpio family. Gutom na kami, guys. Yan, kasama namin ang aming pari na mabait. Si Among.
Daming mangga ni Nanay Gigi ah.
Yan.
Sa Isabela, tinatapon na.
Titikman natin ngayon ang kanilang luto. Dahil masarap daw ang luto dito. Di ba, Madam Chit? Na, na iba-vlog ko ito, Madam. Mm.
Vlogger ka rin pala.
Sa YouTube to, Madam, makikita.
Talaga? Kain tayo.
Hanapin nyo, hanapin nyo ang Vivian's vlog. Ayan.
Ayan.
Gutom na kami. Ayan. Ang mga naghihintay na <laughs> aming order. Ayan. Andun pa yung iba naming kasama. Naglakad kami kasi masikip ang daan. Maglalakad na naman daw kami mamaya pagtapos namin kumain. Pagdating namin sa sasakyan, gutom na naman kami, Father.
Kopya niyan.
Ayo, para meron tayo.
Yung siopaw daw, yung fried siopaw, try nyo.
Yun ang masarap.
Sarap, promise.
Yan. At mamaya bibili kami ng fried siopaw at hopya dito sa Binondo. Yan, napakainit po dito ngayon. Naglakad kami. Kaya kami napagod. Kaya lang ang tagal ng ano, aming pagkain. Bye, guys!
Kain ka na, Raven. Kain ka na.
Mamaya ulit!
Narinig niya yung kanto. Ah, yung kanton.